Hello everyone! What's up? What's up? And welcome back again sa ating panibagong video. Sa video ito, may mag-storytelling lang tayo. Meron kasi ako dating kasama sa trabaho, dati sa Julies Bakeshop. Ayan. Happy lang ako kasi hindi hindi nila ako nakakalimutan. Alam niyo yon, yung time na o, ano pa ako, bagets pa ako noon, char. <laughs> Ganito kasi yon na nakita daw nila yung video ko, mag-asawa. So, nasa Amerika na sila ngayon. Char, umabot na ng Amerika yung video natin. Tapos, ang sabi daw niya, kilala daw niya yon kasi dumaan nga daw sa newsfeed niya. Ayan, shoutout pala sa'yo. Ayan, kasama ko sa trabaho dati sa ano, sa Julies Bakeshop, Guadalupe. Ayan, what's up sa aking mga kasama dati sa mga trabaho dyan sa Julies Bakeshop. Alam nyo guys, hindi hindi ko talaga makakalimutan yung happy moments dyan sa Julies Bakeshop. Ayan, shoutout pala sa aking dating boss dyan na wala na, hindi na pala sila ngayon ang may-ari doon. Before ako bumalik dito, dumalaw ako doon sa bake shop na yon kasi nga sabi ko baka makikita ko pa yung iba ko mga kasamahan doon. And sad to say, binenta pala yung franchise nila tapos iba na yung pangalan ng bake shop. Pagdating ko doon, hindi na siya Julies Bakeshop kundi Inay's Bakeshop na. So nagtanong ako doon sa sales lady, napakasungit ng mga sales lady. Unlike before na yung kami yung nandoon, talagang pagdating ng customer, talaga yung ngiti namin abot tenga. Kasi dati, nung nagtatrabaho, yung nag-a-apply pa lang kami sa Julies Bakeshop, nagtitraining kami, kailangan pagdating ng customer talagang ngiti-ngiti ka kahit pag ano kalaki yung problema mo, isa ipasintabi mo muna yon. Tapos, ayun nga, pumasok, bumili pala ako doon ng tinapay. Yung logo niya, pula pa rin siya. Tapos may yellow. Akala ko talaga Julies. Julies pa rin siya. Tapos yung pagkuha ko nung binili ko, kasi ang paborito ko sa Julies is yung Spanish bread talaga. Yun talaga yung aking paborito mula pa yan noon. Tapos nung pagtingin ko sa supot, hindi na siya Julies Bakeshop, kundi Inay's Bakeshop na siya. Tapos nagtanong ako, sabi ko, may kilala ba kayong ganito, ganyan? O sabi naman nung isa, nandoon pa din naman daw yung dating chef baker dati, nandoon pa rin pero panggabi. Eh, umaga kasi ako pumunta doon. Pero siya na lang daw ang natitira doon na syempre nagtanong-tanong ako tapos napakasungit ng mga tindera doon. Sinusungitan pa niya yung mga tanong ko, parang naiinis siya na bakit ako nagtatanong. Syempre, once na dumaan ka sa mga trabaho ng ganon, syempre masaya, di ba? Alam niyo ba guys, dati nung nagtatrabaho ako sa Julies, grabe yung mga kasamahan ko dati, talaga namang napaka-enjoy. Alam niyo yung trabaho lang, trabahong-trabahong masaya. Para ka lang yung naglalaro tapos sumasahod ka, kumakain ka pa ng tinapay. Shoutout sa iyo, Ate Juicy. Ayan, maraming salamat. Alam niyo ba na napaiyak ako kagabi? Naman as in iyak na iyak, napaluha lang ako kasi syempre, siya yung nagiging ate ko doon dati. Nagiging ate ko siya kasi alam mo yon yung Turing nila sa akin, talagang napakabait nila sa akin. Talagang hindi nila iniisip na ibang tao. Alam niyo, sa trabaho na yon, halos lahat kami ay magkakapatid na ang turingan. Talagang andun yung asaran, andun yung mga joke-jokan, o di ba napakasaya lang. Sabi niya kasi kagabi, nasa Amerika na daw pala sila nakatira ngayon. Yun, nag-chat lang kami. Masaya lang talaga ako. Masaya yung feeling na hindi ka nakakalimutan nung mga nakatrabaho mo nung ilang dekada na, no? Almost 20 years. I think 20 years na siya. <laughs> So, hindi nila ako nakalimutan. Ay, almost 20 years. So, hindi nila ako nakalimutan. At saka meron din doong, siya yung pinakaunang nagtatrabaho dati doon. Na-meet ko din siya before ako pumunta dito. So, sobrang thankful ako, di ba? Ganyan talaga yung mga taong marunong ka makisama kasi alam mo yon, hinding-hindi ka nila makakalimutan at talagang magugulat ka na lang, bigla na lang mag-chat sa'yo. "Kumusta ka na dyan? Bakit ang payat-payat mo na? Okay ka lang ba dyan sa trabaho mo? Mag-ingat ka lagi, kumain ka ng marami para tumaba ka." O di ba, kahit hindi mo sila kamag-anak, hindi mo sila kapamilya, pero mararamdaman mo talaga yung kanilang care sa'yo, di ba? Ayun, mensahe ko lang sa mga nakaraan kong katrabaho dyan sa Julie's. Sana makita tayo ulit. Ayun lang, mag-iingat kayo lagi at salamat sa mga nakakaalala sa akin. Salamat ng marami. Ay, mag-iingat kayo lagi. God bless you guys.